Should I take later? Like
Yeah, absolutely. We'll be there. Just ask for number 10.
Okay, thanks.
37.
37.95.
So hello Sagayap Fam Squad! Medyo matagal-tagal na nga rin walang vlog. Kamusta naman ang lahat? Ngayon nga ipupunta ulit kami dito sa may Goodwill Impact Center. Medyo matagal-tagal na nga rin kami hindi nakakabalik dito. Namiss kasi namin yung mag-ukay-ukay. Bukod nga sa napakamura, ay magaganda pa mga brand ng mga damit dito. Napansin ko nga na 1.65 per pounds na ang charge nila. Last year kasi ang price nila is 1.45 per pound. Tumaas din sila ng 20 cents. Pero ganun pa man, mura pa rin ang tinitinda nila. Ganito pa nga rin ang style sa pag-ukay-ukay. Pepwesto ka nga lang sa spot na gusto mo. At hindi pa nga pwede hawakan at pumili kapag hindi pa dumarating ang pangalawang bin. May mga staff nga na kailangan mong hintayin ang kanilang go signal. At pag nalagay na nga yung pangalawang bin ay pabilisan talaga ng kuha na. Marami nga rin mga Pinoy ang mga nag-aabang dito. Akala nga namin ay unti lang ang makukuha naming magaganda. Ang dami kasing mga kamay kaya nakakalito. Maliit nga lang yung unang lagayan namin pero nung marami na kaming nakuha eh tinransfer na namin sa malaking push cart. Marami kasi ako nakita mga winter jacket na magaganda pa at may brand. Basta kuha lang ako ng kuha at mamaya na namin isusort out.
So ayan guys, sinusort out na namin yung mga nakuha naming magaganda pa. Tapos yung mga ano, yung mga hindi na namin kailangan, binabalik na namin sa bin. Ayan. Yung iba magaganda, branded pa eh. May mga tag pa, talagang pabilisan ka lang talaga.
Saglit nga lang kami dito at magsusundo rin kami ng mga bata. Pero si Mami ay mga ayaw pang paawat. Nagbabaka sakali pa baka may makita pang maganda. Iiwan mo nga lang yung pushcart dito sa may yellow na square at lalabas na kung ilang timbang siya. At pagkatapos nga malalaman mo na kung magkano ang halaga.
37.95. So guys, yung napamili namin eh weigh 23 pounds, bali $38 siya. Ayan. Marami-rami yan. Kapag sa labas ka bumili, siguro nasa $100 na tong ano, value.
So paano guys, salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod nating upload na vlog. Basta Sagayap Squad, solid tayo.